So, good morning mga idol. So, wala tayong gagawin iba tuwing umaga mga idol. Pakain lang tayo dito sa alaga nating mga Rhode Island. Yan nga pala yung tinarbaho nung nakarang araw hanggang ngayon na yan po. Magbubuhos na daw yan sila sa poste ngayon. So, may alaga kasi tayo ditong ilang pirasong manok. Ayan o. Bali, anim na piraso lang to. Tapos yung tatlo doon, nandun sa kabila. Binukod yun kasi mga bata pa yun. Ito yung nag-iitlog na to sila. Ayan, pakakainin muna natin. Tingnan natin dito sa loob kung may itlog. May itlog kaya ngayon?
Morning.
May pinapakain kasi dyan na para mangitlog. Ayun.
Tatay pa nga eh.
Ayan pagkain nila. Parang hindi sila naano sa pagkain. Yung iba magtakbuhan niya, may pagkain na eh.
Meron pa yung nakalagay.
Lima? Lima lang.
Ag may ag ag pa pa pagkaon ko ro. Ha? Basta sa kanila yan, ano gusto pagtuka-tukaon. Hindi nga ni inintindi ding dahon.
Ah, dito pala yung isa.
Minura gusto ka din mo na
Ayun, nag-iitlog.
Bacon. Ang nga ning bata.
Ayun, nakain pala sila ng dahon.
Naniraran tong Tupperware na green.
Rhode Island at Dekalb Brown.
Pero so,
Malawak sa kanila yung kulungan nila kasi anim lang sila.
para sa akin ko si Marlon, magbalyo sa agad na. Sanira raman ako sa lababo. Tinuturo na.
Ayan na. Mayroon tayong nilagay ito mga idol na pang-snack nila ito. Mm, yun. Eh, mayroon kayong pang-snack dyan. At mayroon pa kayo dito pagkain na ay, pang dessert nyo lang yun, yung katawan ng saging. Ito, ito talagang pagkain nyo ito.
Talaga yan.
So, itong katawan ng saging na to ay pang dessert lang nila yan.
Dessert.
Ayan o.
Sana limlim.
Yun. Yun.
Ang tulos ma mara.
Hindi man lang sila. Nandun yung isa nakaupo. Ayun o. Naglilimlim na siguro yung isa na yan.
May itlog. Oh, may
Hindi ba yan sila nagpipisa?
wala, ini-incubate ang ano nito eh.
Ah.
Ang itlog.
Buti hindi nila kinakain itlog.
Minsan may meron tinutuka. Kaya dapat pag nangitlog, nung, dala, nung lalot medyo marami yung itlog noon.
Mm.
Dapat kukunin mo agad. Para hindi maano. Minsan tinu
Ano yan? Maliliit pa lang yan dito o ganyan na yan?
Dinala yan dito, ano.
Mangingitlog na?
Mag-uumpisa pa lang mag-itlog. Kasi nung bagong dala yan, mangitlog
Mm.
Kailangan nito, pin, ilang piraso yun ko dati?
na.
Nung simula, eighteen.
Si Ocho. Tatlong lalaki, kinsing babae.
Ah, walang, ano, may lalaki pa yan dyan natira.
Meron yan doon doon sa babae, binaba nga kasi pinaano, pinahingahan kasi wala na, hindi na nga gaano nag-iitlog. Nagtano ano? Kung ano to sa usad sa to?
Ilang taon na to?
Kay Marlon?
Wala pa. Wala pang isang, mag-iisang
Ay,
Oh, wala pa.
taon to ngayong kibong.
ano ko na isa? Kay, kay Bong?
Nag-uunga to kin gusto. Tubalyon sa usad san, sa lalong.
Ay, nag, sabi na ako kay, kay Mar, si Marina, pero wala na si Marlon.
Nagsabi ni nabiso si Marlena.
Kausap ko ngayon, baka magusto.
Ah, hindi sa ano, sana sa dara. Pag sublian mo.
Pag, oo.
Niling ko ah.
Busog pa sila kaya hindi sila makakain masyado. So, ba bago pala kasi sila nag ano, nag-snack.
Ay, sorry.